Huy, nakita mo yun, may nagulat.
Eh, ako nagulat, video, susubo pa lang ako eh. Ano ba?
Eh, mamaya na, may nagulat, may nagulat, may nagulat.
Yan ba yung sa Quadcom hearing na inabot halos ng 2:30 ng umaga? Nako, mga kabatang helmet. Pasok tayo kagabi. Siyempre, videographer, di ba may duty ako. Habang ang lakas talaga ng hangin, tsaka ng ulan. Tuloy pa rin ang Quadcom. Parang inabot talaga ng 2:30 ng madaling araw. Ito nga, videographer, nung in-interview yung tatlong mga kababaihan na naglinis nga nung bahay ni Mayor Espinosa, nagulat si Cong Luistro.
Bakit siya nagulat?
Eto, panoorin nyo.
Kung saan mayroon pong nakuha ang mga pulis na baril, explosives, at droga. Nalalaman niyo po ba kung anong eksaktong petsa kung kailan nangyari itong raid?
Paduol ka sa mic na eh.
Parang Augustine yata yun, ma'am.
August 10.
Opo, ha?
Kung August 10 po nangyari yung raid, kailan po kayo huling naglinis na hinalughog nyo ang buong bahay bago ang raid?
Nung bago ang raid po,
Kung August 10 po nangyari yung raid, kailan po kayo huling naglinis na hinalughog nyo po buong bahay?
August 8.
August 8.
Oh,
Nasaan po si Mayor nung August 8?
sa ano po, sa Baybay. Ay, sa Manila po.
Saan po nakatira si Mayor? Nasa Manila po.
Opo.
Kung nasa Manila po si Mayor, sino pong nakatira sa bahay niya nung August 8 na huli kayong naglinis bago ang raid?
Walang katao-tao po.
Nasaan ho ba ang pamilya ni Mayor during that time?
Sa Manila po, yung iba, yung mga anak po nila nag-aral po sa Manila.
Ibig sabihin po, kahit isang miyembro ng pamilya ni Mayor Espinosa, walang naiwan doon sa bahay nila.
Wala po.
Ilan ho bang kwarto yon?
Dalawa po.
Dalawang kwarto. Malaki ho ba yung bahay?
Katamtaman lang po.
Katamtaman lang. Kung ito ho ay ganito kaluwag, mga kalahati ho ba nito o sa ikaapat?
Maliit lang po.
Maliit lang po. Yung bakuran ho ba niya? Malaki ho ba yung bakuran?
Maliit din po.
Maliit din. Nung nag-raid ho ba, andun ho ba kayo sa bahay?
Nasa amin po kasi magkatabi lang yung bahay namin.
Sino po ang naging testigo habang isinasagawa ang raid?
Kapag ho kasi merong conduct ng raid, dapat merong testigo, at least isang residente ng bahay na yon na nakakasaksi ng pag-search ng mga pulis. Sino pong nakabantay sa bahay habang nangyayari yung raid?
Wala Wala namang katao-tao doon po sa bahay nila.
Kahit po isa sa inyo ay wala doon?
Ay, katabi lang yung bahay namin sa bahay ni Mayor.
Mula po ba sa bahay nyo, nakikita nyo po ba yung nangyayari sa loob ng bahay ni Mayor?
Opo. Opo.
Eh paano ho yun? Nandun nga ho kayo sa bahay nyo eh. Paano nyo po makikita yung nangyayari sa loob ng bahay niya?
Eh, kanang, <laughs> kwento ka na, kana siyang, kuan man ma'am, kanang, nahibong lang ko ma'am, nga kanang nagsigig usig ang iro, saba kaayo, nya, taod-taod na ini abot nga sakyanan, gilili na ko sa buho, na may buho amo balay, kay pobre man lagi taon mi ma'am, nya, karon paglili na ako na sakyanan ni abot.
Nay, kadali lang.
Ha?
Sasabi niya, nagtaka daw siya kasi maingay yung mga aso, tumatahol yung mga aso. Unsa gani to, Nay? Nakalimot na ko. Sige, otro ha, otro ha.
Nay, nagsige ma kanang kuan ba ang mga iro saba kaayo nya naay niabot nga sakyanan.
Okay, may sasakyan daw dumating kasi maingay yung mga aso, tapos may dumating na sasakyan.
Mr. Chairman, if I may, can we hire a new interpreter? Because I cannot understand what we're talking about. With you around interpreting the statements.
Ay, I'm doing this for the bayan. So please continue.
<laughs>
Sige, Nay. Nya, unsay nahitabo pagkahuman?
Pagkahuman kana ing abot ang sakyanan nya usara
Niabot ang sakyanan, di ba? Oh, nya, oh, pila ka sakyanan? May isang sasakyan dumating. Nya, pilay pasahero sa sakyanan?
daghan man to sila nanlusad nya kana siyang naay sako ka gipang gikuha didto sa kuan nga naisuod tulo ka sako.
Okay. Marami raw sila doon sa sasakyan na dumating, pagbaba, may dala-dalang mga sakong may laman. Naisulod ang kuan, ang sako.
Oh, nya gihoho didto.
Wa mo kakita kung sa'y sulod ana.
Wa ko kakita.
Pero pila ka buok sako?
Gihoho man didto sa kilid sa gate nila pagkabuntag na namo nakitaan nga mga tao di ay itong mga patay.
Gisod sa sako.
Yung sa loob daw ng sako, iniwan doon sa may gate.
Gihoho.
The following morning, nakita nila na tao ang laman ng sako. Oh. Pila ka buok sako ni?
Tulo.
Oh, so tulo ka tao nga patay.
Oh, gihoho didto sa kanang kilid sa ilagit.
Doon daw sa gilid ng gate, doon daw nakahilera ang mga patay. Sa sulod sa sako, sa loob daw ng sako.
Oh.
Pumasok po ba sa loob ng bahay itong mga pulis ho ba ito?
Oh, opo.
Pumasok po ba sila sa loob ng bahay ni Mayor?
Opo.
At habang
Pagkahuman po, girakrakan ang balay.
Pagkatapos daw, in-strafe yung bahay, ano tawag doon? Yung pinaputukan. Pinaputukan, niratrat yung bahay.
Oh, girakrakan ang balay unya. Mao to pagkabuntag, pagkahayag na ako gipangutana tong nagkuan niya siya na nisukol ko no.
Kinabukasan, tinanong niya yung mga tao doon at sinabi lumaban daw. Oh.
Nisukol ko no.
Oh. Kisay gisukol katong tao sa sulod sa balay ni Mayor.
Na ako ni sud nga tao sa sud sa balay. Samantala nga wa man to'y tao pagikan namo anang kuan, paglimpyo namo padlak man na tanan.
Oh. Pagkatapos nila maglinis, nakapadlock, umalis sila, wala daw tao doon. Pero yung nangyaring insidente na niratrakan yung bahay, meron daw lumaban sa kanila. At may tatlong sako na may tao, tao ang laman. Sige.
Nalalaman niyo po ba kung nakapasok sila ng bahay? At paano ho sila nakapasok kung ganong nakalock yung bahay?
Wa man ko kakuan nga nakasud sila didto. Nahibong naman lang ko nga ila girakrakan ang balay.
Nagtataka daw siya na nirakrakan daw yung bahay.
Nalalaman niyo po ba kung nakapasok sa loob?
Wa ko kakuan, ma'am, kay oh, Your Honor, kay kana siyang kuan man. Nahadlok naman mi pagsud.
Natakot na raw silang pumasok. Oh.
Nahadlok naman mi unya ang nanago namang ako mga kauban sa amo. Nanago ang ako mga kauban sa amo.
Nagtago daw yung mga kasama niya doon sa bahay nila. Kasi magkatabi lang ang bahay nila.
Oh, magkatabi lang, nagporma lang L. Ingon ana ang balay ni Mayor, di asad bidiri.
Pagkatapos po ng insidenteng ito, kailan niyo po binalikan yung bahay?
Wa na mi mobalik ngadto, ma'am oy. Kay nahadlok naman mi.
Hindi na raw sila bumalik dahil natakot daw sila.
So hindi nyo na po nakita kung nabuksan ba yung bahay? O nakasarado pa rin kung paano nyo iniwan nung huli kayong nandudoon?
Naalay naglugabo didto.
Naay.
Nya bura ang ilang dangtan og pila ka adlaw siguro to ang gitan-aw ang mga padlak sa pultahan nga bungkag.
So yung after ilang days, pinuntahan nila, tiningnan nila yung mga padlock sa mga pintuan, sira na, open na siya.
At ano pa pong napansin yung pagbabago sa loob ng bahay?
Guba. Mga kuan naman to, ma'am oy, kanang nahadlok naman gud mi mag musuod kay kuan
Natakot na raw sila pumasok.
kay tingali og kami na sa hipasanginlan.
Baka sila daw ang pagbintangan.
Mr. Chair, I wish to raise the next question to the sister of Kerwin Espinosa.
Sige.
Nga mga kabatang helmet, sino ba naman ang hindi magugulat, videographer? Makakita ka ng...
Paanong gulat? Paano ulit?
Kasi di ba, makakita ka ng sako. Okay lang makakita ng sako eh, kung ang laman, oh, ng basura, ng mga prutas, ng mga vegetables, di ba?
Ng basura. Hmm.
Mga pagkain.
Mm.
Pero kung makakita ka ng sako, laman tao. O, di ba? Sino ba naman hindi talaga magugulat?
<gasps>
Pero, ayan, videographer, no? Sana magkaroon din ng kaliwanagan yung parte na yon. Kasi parang gusto ko pa ng, ano eh, maikwento pa talaga nila nanay.
Kaya nga.
Pero sana talaga merong interpreter.
Mm.
Kasi nag-i-interpret nga si, ano, chairperson Cong Barbers. Sana meron talagang dinesignate na magta-translate, diba?
Oo, yung
Ayan mga kabatang helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo dyan. Super mabilisan lang talaga tong vlog natin na to. And sa lahat po ng mga gusto pa rin magpaabot ng tulong, videographer, lalo na po sa Bicol.
Oo.
Nako, videographer, syempre yung mga kaibigan natin dyan, sila Papi Cho.
Mm. Hmm.
Kahapon nga nakausap natin.
Oo.
Kailangan daw talaga ng rescue dun sa mga ilang lugar doon. And syempre no, sila VP Leni, videographer.
Mm.
At kanina, tumulak na rin po yung truck from Museo ng Pag-asa, papunta po yan ng Bicol, ng Naga, videographer, para magpaabot po ng mga relief goods and yung mga ano nga, pump boat, videographer.
Oo. Mm. Eh, as of this monument.
Yeah. Pero teka lang, ano bang tulong ng gobyerno? May nabigay na ba ang gobyerno?
Meron naman siguro.
Papasalamat tayo ng pangmalakasan, videographer, sa lahat po ng mga nagpaabot ng tulong.
Mm.
And sa lahat po ng mga nangangailangan pa rin ng rescue ng likas nako, lalo na ngayon, Central Luzon and Northern Luzon. Nako, ang babaybay nitong si Bagyong Kristine.
Oo.
Sana talaga Malusaw na to, matunaw na, humina na para wala na po tayong mga kababayan pa na masasalanta at maapektuhan itong bagyo na to. Pero sa mga gusto nga po magpalikas, videographer, mag-PM lang, mag-comment or mag-text po, di ba, videographer, sa ating mga hotlines, di ba?
Yes.
Kung nagustuhan mo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo, mga kabata helmet, lalo na po ngayon, di ba, Videographer? And please lang, yung mga budget or yung mga pondo na para sa mga flood control, para sa mga rehabilitation program ng kalikasan natin, please lang, huwag nyo naman nang ibulsa.
Yes.
Dahil tingnan nyo naman yung nagiging epekto nito.
Wag naman.
Diyos mio Marimar. Diyos ko, videographer. Way back 1995, yung bagyong Rosing. Yun yung last na binaha talaga ang Bicol eh.
Oh, di ba?
Tapos eto, biro mo sa isang araw, ang ibinuhos na ulan ni Kristine, katumbas daw siya ng isang buwan na ulan. O, di ba? Asa na mga kapunuan kasi? At asa na talaga yung pondo para sa flood control na sinasabi nila?
Nasaan ang Pangulo?
Oo nga.
Nasaan ang VP?
Asan na sila, no? Asan ba yung mga nakaupo ngayon? Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kakain na ako.
Uy.